Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Ihuhol ko sa inyo ang aking mga deliveries. Itong Birch Tree ay noong uh, Wednesday pa dineliver, pero ngayon ko lang ihuhol kasi hindi maganda ang ating pakiramdam noon. Nakakuha ko sa kanila ng isang box ng may promo. Kaya may, mayroon tayong twelve pieces na free. Kaya malaki ang ating tubo dyan sa uh, promo na yan ng Birch Tree. At itong dineliver din na isang case ng one point five na Coke at isang case ng Royal na Swak two ang uh, dineliver noong Wednesday. At yan ang kasama ng Birch Tree, guys, uh, mga delata na five five. Product lahat ng mga five five. Kumuha ako ng twelve pieces na five five uh, red at twelve pieces din ng five five na green uh, sardines. At yan ay mayroon tayong six pieces ng Birch Tree na one thirty-five grams. Anim lang ang ating binili sa kanila. At kailangan talaga natin uh, budgetin ang ating pera para makumpleto natin ang ating mga uh, paninda. Kasi kung maramihan naman at baka abutan tayo ng expiration. At bumili din ako ng tatlong three hundred grams lang na Birch Tree. May naghahanap din yan minsan dito sa akin, pero hindi siya gaanong mabili. Uh, minsan lang kasi di ba mahal. Ang bigay ko niyan is one hundred five ang isang pack. At meron din tayong tocino meatloaf, bali anim ang aking binili sa kanila. Tapos yung Century Tuna na flakes in oil na maliit. Uh, bali twelve pieces kasi hindi ka pwedeng kumuha ng anim. Gusto nila twelve pieces kasi maliit naman daw. Tapos uh, five five tuna na assorted flavor is twelve pieces. At ayan, meron tayong Lucky seven sardines. Ngayon lang yan dumating na may meron silang Lucky seven. Bali twelve pieces na green at saka twelve pieces na hot ang aking binili. Tapos sa Tausi naman, uh, anim-anim lang kasi di masyadong, kumbaga, uh, hindi araw-araw nabibili kasi medyo mahal. Anim na Spanish din. At saka Lucky seven na Carne Norte na one hundred fifty grams. Bali twelve din ang aking binili kasi ito ay mabili dahil mura lang siya. Yung benta ko lang niya dito is twenty-six pesos ng Lucky seven na one hundred fifty grams. At yan lahat ang ating nabili sa S Y L na delivery mga kasari.
At masaya tayo kasi nakakuha tayo ng isang box. At binayaran ko dyan is four thousand eighteen. At ayan, na-display ko na lahat yan ang aking mga nabili sa S Y L guys kasi uh, medyo umukay-okay na pakiramdam ko noong Thursday. So dinisplay ko na ang mga dilata yan at may ilaw na kasi inabot na ako ng gabi. Uh, dahan-dahan ang aking pag-display kasi <laughs> baka bumalik ang ating uh, lagnat, pero okay na. At basta pinapawisan ka lang palagi ay mabilis kang gumaling. Pati ang bihon ay naripak ko na din lahat ang isang sako ng bihon na binili ko. Kasi mas maganda pag nagre-repack tayo. Malaki ang ating tubo kaysa bumili tayo ng nakapak na kahit matrabaho. Pero kailangan natin pagtiyagaan para medyo lumaki-laki naman ang ating kita. At ayan, uh, araw na yan ng uh, Friday. Dumating yung ating tatlong delivery na ano na mga biskwit, yung sa Rebisco, tsaka sa S Y L din, iba naman na S Y L yan, yung mga noodles naman yung dala, tsaka mga biskwit din, at saka yung Tindahan Club. Nagtry ako ulit mag-order sa Tindahan Club at nag-deliver naman sila. Kasi two weeks na hindi yan sila nag-deliver dito. Di ko alam kung bakit. At yan, um, meron tayong chubby na dalawang pack lang. Mahal kasi yan, di masyado mabili, tatlo lima. Tapos limang cream sticks na softie. Yan ay tig-dos ang aking bintahan dito, pero mabili yan dito sa amin. Tsaka bubble chew na kulay orange. Tatlong pack din. Mabili yan sa mga bata kasi tigpipiso. Tapos meron tayong Hansel Mocha Sandwich. Tig dalawang pack ang binili ko kanina. At yan, fudgy bar na chocolate. Bali, four na pack ang binili ko. Iba-ibang flavor. Kasi mabili yan sa mga dumadaan dito na mga dayo. So, kailangan natin maraming flavor ang ating para may pagpipilian sila. At mga ano, mga yung mga choco tops ay hindi masyadong mabili dito. Kaya pag kumuha ako, mga kasari, is tag isang balot lang. Kasi ang, ang Rebisco naman kasi weekly yan sila nagde-deliver. At meron tayong bar nuts, tatlo lima din yung pasa ko dyan. Every Friday yan nagde-deliver ang Rebisco. Nagpapabook sila ng uh, Tuesday. Kaya kahit isang pack lang yung bilhin mo, uh, pwede na aabot na siya ng isang linggo.
Yan lang yung kagandahan sa Rebisco. At meron tayong Hansel. Hansel Choco na dalawang pack din. Ayan, tapos uh, Hansel sandwich na milk. Ayan ay mabili din dito sa amin sa mga bata. Tapos isang uh, Hansel, Hansel crackers. At bali may dalawa tayong ano, dalawang super sticks, isang buko pandan at isang milk flavor na super sticks. Yan ay tatlo lima ang aking bentahan kasi mahal na. Dati yan piso lang, nag apat lima, pero ngayon tatlo limang piso na ang ating benta. Kasi nagmahal na siya at ang binayaran natin is one thousand four hundred thirty point four one. At ito naman ang sa S Y L na mga biskwit. May isa tayong pack na Fita na fifteen pieces ang laman niyan. Tapos, uh, bingo na orange, dalawang piraso, dala-dalawa yung binili ko. Kasi minsan may dumadaan dito na bumibili din ng tag isang balot. Tsaka uh, Skyflakes na milk flavor. Meron din tayong uh, Skyflakes na tsokolate ang palaman niya. Mabili din yan sa mga bata. At meron tayong bingo na vanilla, dalawang pack din yan. At saka, ayan, mayroon tayong uh, butter coconut, dalawa din. Minsan lang dumadating yung butter coconut. Ewan ko, bakit uh, minsan lang siguro mabili din yan sa iba. At meron tayong dalawang pack din na eggnog. Yung tig, tig ano din yan, tig eight pesos. Tapos tatlong flavor ng Dutch Mill na maliliit. Dito kasi sa akin, wala halos nabili ng malaki. At meron tayong isang dosena ng Lucky Me Chicken. At ang binayaran natin dyan mga kasari is one thousand seven. At ayan na ang ating nabili din sa Tindahan Club, Unilever product. Isang garapon ng ano, <laughs> chicken flavor ng Knorr Cubes. Isang dosena ng sinigang na isda. At dalawang pack ng Sunsilk na green. Bali dalawang dosena. Six pieces ng Breeze powder. At dalawang pack din ng, ah, bali dalawang tie ng Cream Silk green na mayroong free na Cream silk din na ibang variety, ibang kulay. Tapos uh, isang dosena ng close-up na blue na sa sachet lang. At bali isang dosena din na surf powder na cherry blossom na mayroong promo. Tapos isang dosena ng dilaw. At uh, wala, wala yung promo. Tapos tatlong bar ng surf na kalamansi. At yan lang guys ang aking haul sa inyo ngayon sa tatlong deliveries at nung Wednesday na mga dineliver sa atin. Ang binayaran ko dyan sa Tindahan Club is seven hundred sixty-seven. Thank you for watching guys at God bless sa ating lahat. Happy selling sa inyo. Bye!